Mga sekreto ni Andrea Brillantes na magugulat ka. Sa likod ng mga makukulay na ilaw at malakas na palakpakan, may mga bagay pa tayong hindi nalalaman kay Andrea Brillantes. Isa sa mga hindi kilala ng karamihan, mahilig si Andrea sa pagbabasa. Hindi lang scripts, kundi mga libro rin ang kanyang libangan. Bukod pa riyan, isa rin siyang masugid na tagahanga ng mga drama. Ito ang kanyang paboritong pampalipas oras pagkatapos ng trabaho. Hindi rin alam ng marami na si Andrea ay may talento sa pagpipinta. Ang sining ay isa sa kanyang mga hilig. Sa edad na 14, nagsimula na siyang mag-invest sa kanyang kinabukasan. Ipinapakita nito ang kanyang kahusayan sa pagpaplano ng hinaharap. Isa pang di kilalang katotohanan, mahilig siya sa mga hayop. Mayroon siyang mga alagang aso na itinuturing niyang parang pamilya. Sa kabila ng kanyang batang edad, hinahangaan si Andrea sa kanyang kahusayan at pagiging mabuting halimbawa sa kabataan.